Tandaan, ang mga chikiting parang sponge yan. Mabilis sumipsip ng natutunan, lalo na kung nakikita nila ito sa mga nakakatanda. Kaya naman, bilang magulang, mahalagang ipakita at isabuhay natin ang magandang asal at kaugaliang Pinoy. Hindi lang ito basta aral, kundi gabay nila habang lumalaki at nakikisalamuha sa iba. Sa pag-guide sa mga bata, isipin natin yung edad nila at kung ano ang kaya nilang intindihin at gawin. At syempre, yung mga kasama nila, malaki ang impact niyan sa kanilang pag-uugali. Isipin mo, di ba ang sarap sa pakiramdam makita na marunong rumespeto ang mga anak natin? Hindi lang sa mga mas matanda, kundi pati na rin sa mga kaedad nila at sa iba't ibang tao, anuman ang kanilang estado sa buhay. Kaya, ano nga ba yung mga mabuting asal at kaugaliang Pilipino na kailangan nating ituro at paano natin ito gagawin ng epektibo? Magalang na pananalita. Isa sa pinakamahalagang aral na dapat nating ituro sa mga chikiting ay yung pagiging magalang sa pananalita. Kahit mga totoy at nene pa lang, kayang-kaya nilang matutunan ang mga magic words na ito. Please, thank you, o salamat, makikiraan po, o excuse me, pwede po bang, or may I. Pati na rin ang paggamit ng po at opo. Hindi lang ito simpleng salita, kundi simbolo rin ito ng magandang asal na Pilipino. Paghingi ng permiso. Mahalaga rin sa ating kulturang Pilipino ang pagtuturo sa mga bata ng paghingi ng permiso. Ipaunawa sa kanila na bago hawakan, kumuha o gumamit ng anumang bagay na hindi sa kanila, kailangan muna nilang magpaalam. Kahit pa hindi nila alam kung kanino yung bagay o wala yung may-ari, mahalagang matutunan nilang maghintay at igalang ang pag-aari ng iba. Ito'y nagpapakita ng respeto at pagpapahalaga sa hindi nila pagmamay-ari, isang aspeto ng pagiging mabuting mamamayan. Pangangamusta. Isa pa, ang pangangamusta. Turuan natin ang ating mga anak na kapag may nagtanong sa kanila ng "Kumusta ka?", matuto silang sumagot ng maayos at magalang. Halimbawa, "Mabuti po, kayo po, kumusta po kayo?" Hindi lang ito simpleng pagpapalitan ng kumustahan, kundi isang paraan din ng pagpapakita ng interes at pagpapahalaga sa kausap. Ang gawaing ito ay hindi lang nagpapakita ng magandang asal, kundi nagtuturo rin sa kanila ng empathy at genuine concern sa kapwa. Huwag manghimasok, isang mahalagang asal na dapat ituro sa mga bata ay ang paggalang sa privacy ng iba. Ipaliwanag natin sa kanila na hindi tama ang basta na lang pumasok sa kwarto ng walang paalam o pagkatok. Iwasan din ang pakikinig sa mga usapan ng matatanda o ng iba pang tao. Kahit simpleng bagay lang, gaya ng hindi pagbukas o paggalaw ng mga personal na gamit ng iba tulad ng bag ni nanay, tatay, mga kapatid o kahit ng kanilang mga kaibigan, ay mahalagang aral ng respeto sa personal na espasyo at ari-arian ng iba.
Table manners, isa pang mahalagang aral ang tamang asal sa hapagkainan. Dito sa bahay, unang nakikita at natututunan ang mga table manners. Turuan natin sila ng mga simpleng bagay tulad ng maayos na pag-upo habang kumakain, hindi patayo tayo. At ang tamang paraan ng paghingi ng mga bagay sa lamesa tulad ng pagsasabi ng "paabot po" sa halip na abutin ito ng walang paalam. Kasama rin dito ang pagliligpit ng kanilang pinagkainan. Ang mga ganitong gawi ay hindi lang nagpapakita ng magandang asal sa hapagkainan, kundi nagtuturo rin sa kanila ng paggalang at consideration sa iba, lalo na sa mga nakatatanda. Huwag maging mapanghusga. Mahalagang ituro sa mga bata na hindi tama ang maging mapanghusga, lalo na sa pisikal na anyo o personal na katangian ng ibang tao. Ipaliwanag natin na hindi magandang ugali ang mamintas, mapaharap man o sa likuran ng isang tao. Kasama rin dito ang pag-iwas sa paghusga batay sa relihiyon, lahi, kasarian o nasyonalidad. Importante ring ipaunawa sa kanila na ang mga negatibong komento o usapan tungkol sa ibang tao, lalo na kung madalas nila itong naririnig, ay maaaring magkaroon ng malalim na epekto sa kanilang pag-iisip. Kaya naman, bilang mga magulang o tagapag-alaga, dapat tayong maging modelo ng positibo at respetadong pakikitungo sa iba. Sa paggawa nito, natuturuan natin sila ng kahalagahan ng pagiging mabait, maunawain at walang paghuhusga sa kapwa. Pagrespeto sa personal space. Isang importanteng aspekto ng paggalang sa kapwa ay ang pagrespeto sa kanilang personal space. Turuan natin ang mga bata ng simpleng mga gawi na nagpapakita ng konsiderasyon sa iba. Halimbawa, magtakip ng bibig kapag umuubo o bumabahing. Gumamit din ng tisyu kapag kinakailangang punasan ng ilong at iwasan ang pagkalikot sa ngipin o ilong, lalo na kung nasa harapan ng ibang tao o kumakain. Mahalaga rin ang pagturo sa kanila ng tamang paraan ng pagpasok sa mga pribadong espasyo tulad ng mga kwarto. Ipaliwanag na mahalagang kumatok at humingi muna ng pahintulot bago pumasok sa kwarto ng iba. Sa pamamagitan nito, natututunan nila ang kahalagahan ng pagrespeto sa privacy at personal na espasyo ng bawat tao na isa ring pagpapakita ng magandang asal at paggalang. Pagiging masinop. Ang pagiging masinop ay isang mahalagang bahagi rin ng mabuting asal. Ituro natin sa mga bata ang kahalagahan ng pagliligpit ng kanilang mga gamit pagkatapos nilang gamitin, lalo na sa mga pampublikong lugar tulad ng playground o playroom, maging sa loob ng bahay tulad ng kusina o hapagkainan. Ipakita rin sa kanila ang kahalagahan ng pagsasauli ng mga hiniram na bagay sa tamang lugar o sa may-ari nito. Ito ay isang paraan ng pagpapakita ng respeto at pagpapahalaga sa mga bagay at sa kapwa.
Halimbawa, turuan silang ilagay ang maruming damit sa labahan, matutong magtiklop ng sariling damit, magsabit ng tuwalya pagkatapos gamitin, at ilagay sa tamang lalagyan ang kanilang sapatos. Ang ganitong mga gawain ay hindi lamang nagpapakita ng pagiging responsable at organisado, kundi nagtuturo rin ito sa kanila ng disiplina at pagpapahalaga sa kanilang kapaligiran. Nagsisimula ito sa bahay at ang mga magulang ang pangunahing modelo na kanilang ginagaya. Paglinis ng kapaligiran. Ang pagtuturo ng kahalagahan ng pagpapanatili ng kalinisan sa kapaligiran ay isa ring mahalagang aspeto ng mabuting asal. Ipaliwanag natin sa mga bata na mahalaga ang pagiging malinis, maging sa loob man ng bahay o sa labas. Turuan silang itapon ang basura sa tamang lugar at huwag basta magtapon ng anumang bagay sa kalye. Isang praktikal na halimbawa na maaaring ituro ay ang paglalagay ng balat ng candy sa bulsa kung walang basurahan sa paligid. Sa ganitong paraan, natututo silang maging responsable sa kanilang mga basura at naipapakita nila ang kanilang pagmamalasakit sa kapaligiran. Ang pagtuturo sa kanila ng ganitong uri ng disiplina ay hindi lamang para sa kanilang personal na kaayusan, kundi pati na rin sa pangkalahatang kapakanan ng ating kapaligiran. Sa pamamagitan nito, naitatanim sa kanilang isipan ang kahalagahan ng pangangalaga sa ating mundo, simula sa pinakamaliit na aksyon hanggang sa mas malalaking hakbang sa pagpapabuti ng ating kapaligiran. Pagkilala sa mga tao sa paligid. Isang mabuting aral para sa mga bata ang pagtuturo sa kanila na kilalanin at tandaan ang mga pangalan ng mga taong madalas nilang makasalamuha. Kasama na rito ang mga kasambahay, guard sa school, mga guro, kapitbahay, at iba pa. Ipaliwanag natin sa kanila na sa pamamagitan ng pagtawag sa mga tao sa kanilang pangalan, naipapakita nila ang respeto at pagpapahalaga sa bawat individual. Ang ganitong gawi ay nagpapalakas din ng kanilang social skills at nagpapakita ng pagkilala sa halaga ng bawat tao sa kanilang paligid. Pagmamahal sa bansa. Mahalaga rin ang pagtuturo sa mga bata ng paggalang at pagmamahal sa ating bansa. Ituro sa kanila na kailangang respetuhin ang pambansang awit at panatang makabayan. Ipaliwanag na kahit nasa sinehan sila, sa school o sa anumang pampublikong lugar, mahalagang tumigil muna sa ginagawa at tumayo ng maayos bilang pagpapakita ng paggalang sa ating bansa. Ito'y hindi lamang basta ritual, kundi isang paraan ng pagpapakita ng pagmamahal at pagpapahalaga sa ating kultura at kasaysayan bilang mga Pilipino. Narito ang mga dapat nating gawin upang matutunan ng mga bata ang mabuting kaugalian ng mga Pilipino. Number one, maging modelo sa mga bata. Ang pinakamabisang paraan para matutunan ng mga bata ang magandang asal ay sa pamamagitan ng pagiging mabuting halimbawa. Kung palagi kang magalang sa pakikipag-usap at sa pagtrato sa iba, gaya ng paggamit ng paki o please, natural na gagayahin ito ng mga bata. Tandaan, mas tumatatak sa isip nila ang nakikita kaysa sa naririnig lamang.
Number two, bigyan ng positive reinforcement. Mahalagang bigyang pansin at purihin ang mga bata kapag nakitaan ng magandang asal. Ito'y nakakatulong upang lalo nilang gawin ang tama. Pero, importante rin na maging specific sa papuri para mas maintindihan nila kung ano ang kanilang ginawang tama. Number three, habaan ang pasensya. Hindi agad-agad natututunan ang mabuting asal, lalo na sa mga maliliit na bata. Kailangan ng paulit-ulit na pagtuturo at consistency para ito'y tumatak sa kanilang isipan. Number four, makipag-usap ng maayos. Mahalagang kausapin ang mga bata sa paraang hindi pagalit o sermon. Tanungin sila tungkol sa kanilang nararamdaman, makinig sa kanilang sasabihin, at magtulungan sa pagresolba ng mga problema. Number five, itama agad ang mali. Kapag may nakitang hindi kanais-nais na ginagawa ang bata, agad itong itama. Huwag patagalin para hindi nila makalimutan ang nangyari. Mahalaga rin na hindi sila pahihiyain. Kung kailangan silang kausapin tungkol sa mali nilang nagawa, gawin ito ng pribado para hindi sila mapahiya sa harap ng iba. At yan po ang ilan sa mga tips kung paano natin matuturuan ang ating mga chikiting ng mabuting kaugalian na talaga namang mahalaga sa paghubog ng kanilang karakter. Tandaan, mga kaibigan, ang pagtuturo ng magandang asal ay hindi overnight process. Kailangan ng pasensya, pag-unawa, at syempre, pagmamahal. Kaya mga momshies, popshies, at sa lahat ng nag-aalaga ng mga bagets, isapuso natin ang mga ito. At sa mga bata naman, makinig kayo sa mga magulang nyo, ha? Hindi lang para sumunod, kundi para matuto at lumaki kayong may respeto at pagmamahal sa sarili at sa iba. Kung may natutunan kayo sa video namin, pakishare nyo rin ito sa iba pang mommies at daddies. Tulungan natin ang isa't isa.